Noong Hulyo, ikinaalarma ng Russia at China ang presensya ng mid-range Typhoon missile na inilagay ng Estados Unidos sa Northern Luzon. Depensa naman ng Pilipinas, parte lamang ito ng Balikatan exercise nila ng Estados Unidos noong Abril. Ang nasabing missile system ay nakatakda ng tanggalin sa bansa pagdating ng buwan ng Setyembre.
I don't talk in public about deployments. <laughs> So I think we'll continue to assess the situation, what we can gain from training as we work together with flexibility with the Armed Forces of the Philippines.
Pero kasabay ng pagtanggal nito sa Pilipinas, nais naman ng AFP na magkaroon ng missile system. Parte raw ito ng capability advancement ng AFP.
In fact, we already have the BrahMos mid-range missile systems. We are wanting to get more of the latest weapon systems. That includes the mid-range capability.
Sa ganitong paraan daw, kayang madepensahan ng bansa ang teritoryo nito. Ayon kay AFP Chief of Staff General Romeo Brawner, bagamat wala pa sa bansa ang mga missile system, nagsimula ng sanayin ang ilang mga sundalo sa paggamit nito.
The objective is for us to train together with our strategic ally on the use of modern weapon systems. That is why we are very thankful that the United States comes to the Philippines every year during Balikatan exercise, not just during Balikatan exercises, but the other exercises, bringing with them the latest weapon systems that they have.
Samantala, inihayag din ni DND Secretary Gilbert Teodoro ang pagkakaroon ng bansa ng Self-Reliant Defense Posture Program. Ito'y sa budget hearing ng ahensya sa Kongreso kahapon, August 29. Para sa taong 2025, 258.16 billion pesos ang hinihiling na pondo ng DND. Malaking bagay daw ang Self-Reliant Defense Posture Program para mapalakas pa ang depensa ng bansa. Pero malaking bagay din sa Pilipinas ang pakikipag-alyansa nito sa militar ng ibang bansa. Pero ang Makabayan Bloc nangangamba na baka masama ang Pilipinas kung magkagulo.
We would like yung solution sa mga marital disputes should be grounded in diplomacy and peaceful negotiations, no? Alam ko mahirap po 'yon, sinasabi ninyo, no, Secretary, Mr. Chair. But yung military alliances po na nagpo-provoke ng aggression, ayaw din naman natin 'yon.
We have to point out that the aggressor here is only one actor. As that's why I said China is the greatest disruptor of peace in the West Philippine Sea. Yung pagkakaladkad ho sa atin sa gera, Eh, anong ini-expect po ng China sa atin kung hindi patatagin ang ating sarili sa katulong ng iba? Eh, kung gawin man natin o hindi ito, tutuloy-tuloy sila.
Sa pagdinig din, inihayag ni Secretary Teodoro ang pagbili ng Pilipinas ng 40 mga bagong eroplano na parte ng modernization ng AFP. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.